Baka pwede 100 na lang.
Pare.
Hoy, pare, good morning.
Baka pwede 100 na lang, wala ka.
Hindi po pwede, 120 po.
110, 110. Ay, 10 piso lang.
110 po po na.
Bah.
Wala akong pera eh.
Jonathan De Belen, brother.
Ay, oh, puta, ayaw mo ako patawarin. 5 piso, ayaw mo ako patawarin. Ang lupit mo naman.
Ayan, isang magandang buhay mga ka-farmer. Tayo po ay may bisita ngayong araw. Magma-market adventure tayo dito lang sa Arayat. At mayroon tayong bisita na gustong kumain ng pares mga ka-farmer. At syempre bisitahin na rin yung mga tropa sa palengke. Si Dindin daw ay kanyang ipaprank. So ayan, si ka-farmer Jonathan De Belen. Hindi ko pa sinasabi kasi mapapanood ni Dindin eh. Surprise eh. Lagi niyang sina-shoutout. So ayun, Kadogshow TV or ka-farmer Jonathan De Belen, mga ka-farmer, ayan. Bisita po natin. Sabi niya, alas 7 daw siya aalis. Sabi ko, tol, wala na tayong dadatnan pag alas 7. Galing ka pang Manila. So, malamang sa malamang nga ang dadatnan natin. Eh, naku, may nahulog ng ano. Ayun. Shout out pala kay, ay, butas. Kinain. Kinainan. Ano, shout out kay Ate Mer. Ayan. Malyari. Oh, pa. Hanggang nag-ano ka, naglalakad ah. So, ayun po, ipaprank si Dindin. At didiretso din ata sila ng Balanga. Sayang nga hindi na ako nakatakbo ng Balanga, no. So, ayan, hintay-hintay lang tayo. Tayo. Ayan na.
Papalit ko ba dalas?
Wala, hayaan mo na. O, yung mga kasama ko, gusto daw matikman.
Morning.
Gusto mo ng utak, ayan oh.
Yan, utak.
Ilang rice?
Sabi ka, walang utak. Malakas ba sa uric acid yan? Meron?
Hindi naman ako na.
Wala ka uric acid. Hindi ka kumakain yan? Pares na lang para safe.
Ha? O, pares na lang daw po. Baka madali.
Hindi, kumakain ka utak.
Ano po sa kanya?
Eh, pares.
Pares with egg. Yung same na rin ang ino-order ko po.
Eh, sa uric acid.
Ayan ah. Oh. Saan tayo ano?
Akin to.
Ah, doon na sa dulo.
Tsaka isang utak, tsaka isang utak.
Doon na sa dulo.
Tikman natin. Hati tayo, Chard, ha?
Ah. Doon na sa dulo.
Eto, dito na lang.
Layan, ano yan, namimiss niya yung ganitong buhay.
Ah, ganun ba?
Oo. Kakauwi niya lang kagabi, ha? Oo.
Kay nasi, nasi. Bali tatlo, no?
Opo. Ako, normal lang.
Okay.
Normal. Oh, normal.
Ayan oh, nandito si Kadogshow. Oh, ha? <laughs> Ito yung sinasabi kong ano, kakain ng ano, ng pares.
Sarap! Masarap! Masarap!
Ayan. Medyo busy ang kalsada. Di pa nasisira. May bisita ako, oh. Gusto daw makitang palengke. Ah?
Check, kunin mo muna yung para kay Lulu.
Meron eh. Oh. May bisita ako eh. Kanino bang ano to? Yung tricycle. Kanino to kay Jomar?
Pwede makipatong. Huli na eh.
Oo, okay, mato. <laughs> Hindi, may bibigay ng mga pasalubong sa mga tropa.
Opo, wala.
Alay natin. Yung mga kilala kasi, sina Lolo. Oh.
Si Edwin, di ba kasama si Edwin dyan?
Biyaya. <laughs> Jonathan. Sa'yo lagi sina-shoutout ni Dindin.
Sino si Lulu?
Ay.
Ay! Ang bangkong eh. Bahala ka na ha.
Thank you, kuya.
Bibili lang akong tilapia.
Oh, sige, kailangan na.
5 minutes.
Kasama mo, kuya?
Oo.
Sabi na bawal.
Bawal
Ba't si Lolo lang nagbigay kita mangga? Mangga.
Mamaya, tingnan ko muna. Eh, may pakwan ako doon, di ba? Ang binili, di pa nakakatay eh. Pag nagsabay-sabay ang prutas, nasisira.
Mangga, kahit 2 kilo lang.
Tingnan natin mamaya.
Yan, balo yun eh. Yan ang sinabi namin. Saan ako may siomay eh? Sap, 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 sap.
Ay, ayun, sapsap. Ayun, oh. Bibili tayo sapsap. Bigyan mo ng 2 kilo.
Baka pwede 100 na lang.
Pare.
Hoy, pare, good morning.
Baka pwede 100 na lang. Wala ako.
Di po pwede, 120 sir.
110, 110.
Ay, 10 piso lang.
110 po puro.
Bah.
Wala akong pera eh.
Jonathan de Belen, brother.
Oh, puta, ayaw mo ako patawarin. 5 piso, ayaw mo ako patawarin. Ang lupit mo naman. Ang sakit naman nun.
Kahit libre lang, sige, huwag mo nang bayaran. Hindi, huwag mo nang bayaran. Sorry, hindi.
Hindi. Pa-prank lang, nagpa-prank, prank, prank.
Sorry.
Ay, unahin mo muna yung customer mo.
Sorry, boss.
Talaga to.
Hindi. Kahit bigay ko lang sa'yo.
Ay, lupit ng kapalaran!
Ha?
Ay, lupit ng kapalaran! 5 piso!
5 piso, ayaw akong patawarin?
Ayaw ko na patawarin! Ang lupit-lupit! Bigla rin ako mo!
Kahit bigay ko lang sa'yo yan, boss.
Hindi, ma'am. Hindi na. Loko lang kita eh. Kagabi po, kagabi.
I praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord.
<laughs>
Eh, kay. Sana all! Salamat, maraming maraming salamat po sa binigay niyo.
Ang tagal niyang plinano.
Yes, darling, I love you. I love you. Till death do us part. Ha? Ikaw ata sa gana. Why, Jonathan? Pala ko. Ulimipin, isuswerte inanin mga.
Boss.
Magkano sa akin?
Kaya na, oh, bayan mo kung ano lumabas sa mo.
Eh, yaya. Hindi.
Ay,
Ha?
Ay, wala ko yun.
salamat! Ay, salamat! Oh, salamat! Taka na salamat!
Bayad sa sapsap yan. <laughs>
Pwede ako, kuya.
Hindi, sila po, hindi naman.
Ay, kala.
Boss Jonathan, ako salamat! Taga na rin tao na eh.
Oo, matulungin talaga.
Ang bait talaga, no?
Bigla rin yung bed!
Ayaw ko patawarin.
Anong ginawa sa'yo? Yung nanay ko, walang...
Ano sila?
Salamat! Marami po salamat.
Kalat mo, ah.
Kailan ka? Thank you, thank you. I love you, anak. Kailan ka darating?
Grabe ang saya, ha?
Marami po salamat sa binigay pong tulong.
Sabi ko sa'yo, huwag kayong mawawala sa...
Ngayon.
Pwedeng lagyan ng yelo.
Ay, ala na pala to. Ibigay. Ala na pala yung tabal talangka.
Wala, mabenta siya ngayon eh.
Hindi styrofoam, hindi styrofoam.
Hindi na, nasa hotel ako. Hindi pa.
Nasa hotel yan ay.
Ah, nasa hotel daw.
Ah, nasa hotel.
Hindi styro, meron na order eh. Kaya hindi. O, wag mo na masyadong mano sa hotel, eh. Baka...
Marimla, Marimla. Okay.
Okay, dakal na.
Happy New Year, Happy New Year.
Marami po salamat.
New Year, boss. Boss.
Okay. Dadala sana kita ng Yossi, kaya lang magagalit si Kafarmer, Yossi pa.
Oo. <laughs>
Tsaka ang mahal na Yossi.
Praise the Lord!
Thank you, thank you na.
Praise the Lord!
Okay, okay.
Sa lahat ng tulong mo sa akin, thank you.
Hallelujah! Una ang Panginoon.
Okay, no problem.
Pangalawa si Jonathan.
Mabait to, mabait, mabait to si Dindin.
Ali, papagdalang kita, bantalang
Basta mababait.
Opo.
ka.
Ah.
Ubos, kinuha lahat.
<laughs>
Neng, ito bantalang ka, dalin mo doon.
Oh, galing. No ka rin.
Bibigyan ko. Ali,
Eh, wala na. Uuwi na ito.
Ali. Hindi pa, babalik ako.
ano, kinuha lahat eh.
Babalik.
Oh,
Pabalik naman.
Para bibili rin ako ng ano, ano yung buro.
sige ne.
Ah, buro.
Ah, doon, doon, doon.
Nilalata ba yon? Hindi.
Ay, hindi. Eh, ano mo sa ano, Nay?
Hindi.
Sa pasuyo na lang ako sa Guagua. Mas masarap ang buro kasi.
Ah, yung ipon na sa
Guagua, no? Oo, yung buro.
Hindi ako ba pupunta sa Guagua?
guagua. O, sige. Ne, sabihan mo ka na ako.
Okay.
Yung kaya talaga data. Ne, bilang kenta bantalang ka.
Okay.
Ito yung special. Ne.
Ang laki pala ng pasabog mo.
Pasabog? Kunwari bumalik ka ng
Ha?
Ay, ayun.
tilapia. Viva Pulisya!
Ayaw mo magpatawad, ah.
La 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 la
Matagal na sa'yo sinasabi.
Ha?
la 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 la.
Matagal na sa'yo sinasabi.
Ah, sabi ko, January 16 eh.
Kaya pala may pasabog.
Thank you! Jomar, wala? Oh, sige. Okay, mamingwit kayo.
Hindi pa bulok eh. <laughs> Hindi pa bulok yung saging. Gano'ng katagal na yung saging?
Sabi ko, hindi ba hindi naman daw nalulugi eh. Talagang may loss.
Masaya doon sa palengke.
Oo. Ayan, oh, nandito na po tayo at nakauwi na yan. Pauwi na rin si naka-farmer Jonathan. Get well soon po. Yung wife niya po ay may sakit.
Teka, babatiin ko pala sila.
Ayan, oo nga!
Papabati.
Oh!
Binabati ko si Ate Mami Elsa na nakatabi ko sa Philippine Airlines papunta ng Pilipinas. Si Ate Rowena ng Pampanga, si Katino, si Bossing Among Susan, Tito Don at saka Tita Baby. O ayan na, nag-hi na ako. Bye!
<laughs> Ayan, successful po yung aming prank sa palengke. Oh, ayan oh, nakakatuwa naman. At pasaya ni ka-farmer Jonathan yung mga tropa natin sa palengke.
Kadogshow TV ah.
Ayan, Kadogshow TV mga ka-farmer. Ayan, kung mga mahilig kayo sa aso. Ayan, Kadog Show.
Panoorin nyo sa Araneta Coliseum.
Ayan, may kailan yan ta?
Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Ayun.
Itong darating na.
Malupit ang mga aso nito, nanalo po yan.
Rowan!
<laughs>
Bye!
Ingat, ingat.
Bye, Rowan!
Ayan. <laughs> Oy, mainit pa nak. Doon ka na. Ayan oh. Okay, maraming salamat sa iyo ka-farmer Jonathan de Belen. Ayan po, si Kadogshow TV.
Eh, sa sulo nung
Ayun mga ka-farmer, ito na yung ating... Oh, nagluto pala si Papa M ng pabo. Para sa mga boys daw.
Hindi ko inisip na ganun piraso, tatlong piraso lang.
Tapos magpapangat kami ng ano, mamayang gabi, masarap yan. Pangat na Sap-sap. Yan, ako. Ano kaya ang reaksyon ng mga to sa pabo? Naglagay daw si Papa Yam. 3 piraso, Papa Yam? Dapat isa lang. Naglagay ng 3 piraso ang African Carolina Reaper. Nako, yari. Ang walang hilig sa anghang. Guguhit. Mamaya tingnan natin ang kainan nila kung anong mangyayari. <laughs> Maanghang yun. Grabe po yung Carolina Reaper na dala ni John John. Tinanim doon sa kanto ng may alugbati. Napakaanghang naman talaga. Parang hindi mo na malasahan yung namamanhid yung dila mo. Grabe, anghang. Parang Rizal. Ito, anong sili ito? Ako ata nagtanim nito ah. Ang lalaki naman.
Yung binubod mo dyan.
Kaya nga eh.
Ano yan? Anis.
Laki nung, ha?
Anis.
Pero, hindi na ata makain to. Ba't tatlo linagay ni Papa yan?
Kaya kayo anang basic yung muna, kung hindi Bicolano kayo. Pato na ano kailangan, oh.
<coughs> Woo!
Ano yung balong-balong nun?
Woo!
Taaraga niyan, kapara.
Ang yaman.
Makakain na mo.
Kaparas na. Tipong pangpulutan siya, na ano? Ah, sarap pa naman.
Yaman,
Mainit sa dibdib.
Paborito hindi ata itong Carolina.
Carolina in my mind.
Paboy na. Wala, baka na,
Yung unang kinatay ni Rambo yan, yung malalaki. Sarap no? Ano, kaya nga hang?
Kaya kuya.
Kaya. Oh, medyo maanghang.
Lagi yung paras ko na.
May pabo ka pa ba, Jun?
Wala kuya.
Gusto mo mag-alaga? Huwag ka dun, oh.
Sa ba?
Oh, baka magreklamo. <laughs>
Ano?
Baka magreklamo si Tito.
Galing ng bibi ko. Nasa 31.
Oh, galing ah. Bakunahan mo ng ano?
Bakunahan mo ano?
Bakunahan mo ng yung nabibili kay G-Boy na tagto 200.
Ano ba?
O yung papatak sa ilong sa tainga. Kasi ay tainga sa mata.
Lasota?
Ano, yung lasota, oh. B1 B1.
Meron ako doon.
Yung hinahalo mo, isang gamitan lang yun, wala na.
Ah. Ibig sabihin pagkagamit wala na.
Pwede din sa kalapati yun. Yun yung pang NCD, yung para hindi nag-umiikot yung leeg. Yung sa akin, yung puti, lahat, binakunahan ko. Dami na buhay.
Ah, may pambakuna doon.
Oo, kay G-Boy.
Paano ituturok?
Hindi ka na malulugi dito, 200 plus lang sa 31, di palong parang 5 piso lang mahigit, di ba?
Paano ituturok yun, kuya?
Hindi tuturo, papatak mo lang sa ilong tsaka mata.
Papatak lang.
Safe na yung ano mo.
Ibig sabihin, pagkagamit nun, wala na.
Wala na, ibaon mo sa ano, wala na.
Diyan mo ko anta.
Hindi na magagamit 'yon.
Nirep ko pa naman yung tira ko.
Wala na, wala na.
Wala na din tayo.
Wala na pag nahalo. Wala nang bisa.
Kailangan magamit lahat na eh.
Oo. Ayan na. Tapos, mamayang hapon, pakabit ako ha, guys. Ayan, ayos na to mga farmer. Umabot din to ng, actually, ang tagal na din yun bago napalitan. Siguro, 4 na taon din yan bago napalitan yung cross joint. Yan talaga ang unang nasisira. Tapos yung mga pillow block. Dahil syempre, oras eh, ikot ka ng ikot, ano. Ayan. Na din ang naka-invento ng cross joint ha. Oh. Ayos. So, ito bago lang tong palit. Papalit lang ni Junjun.
Tanang pa rin na.
Naunang nasira ito eh. Tapos ayun, sumunod naman yun. Pero yan, bibilang na naman tayong taon yan bago yan masira. Ayun na, binabalik na po nila yung makina para naman <laughs> yung usok gustong ilayo. Mas maganda yung ganyan. Hindi mamaya ipaano natin, ipamove natin ito ha. Uusukan na naman yan.
Hindi ko eh.
Ha? Tubo.
Pataas.
Pwede.
Diretso na eh.
Ang problema niya, kailangan may tali ka dun. Kasi kakalog yan eh.
Rubber.
Malaking bagay itong nagkatubig tayo ng ano, yung mga papaya.
Na nadiligan ng maayos.
No, nadiligan. Pati yung nyog, so maganda. Oh.
<laughs> Tapos na.
Hindi, kailangan may ano ka doon, may... Ang tanong, hindi kaya mabarayan. Sabagay, bubuga niya eh, no?
Bubugan niya ako. Kaya malaki ito. Dito.
Ay, oo. Hindi, kailangan doon may tali ka. <coughs> Talian mo. Kakalog yan eh. <laughs>
Tama tali na yung kiyang kain. Yung yero.
Na?
Sakto kung sakto nung lampas king yero.
Para makapagpatubig na tayo. Ganda, yung papaya, nabuhay pa eh.
Kita mo kasi nagdahon ng maganda eh. Berde. Nagano siya, nagpalit ng naglabas ng magandang dahon. Malakas pa naman. Kaya lang, wala tang tubig ngayon. Yun naman ang kalaban natin. Na. Checkin ko nga. Ayun lang. Walang tubig mga farmer. Hindi abot. Hindi abot ang tubig. Hindi abot. Kakabit pala sila ng ilaw dito ha. Baba pala yung tubig. Sabi ko magpapatubig ako. <clears throat> Daming bunga ng kalamansi oh. Ay, hindi abot. Hindi abot. So, okay na rin, nakakabit. Wala, ayun yung tubig oh. Hindi po nakapasok. Actually, tayo pa ang naglalabas oh. Ayan oh, nawawalan pa. Pakunti-kunti nawawalan pa. Yan yung ano. Dami palang bunga ha. Dami mong bunga ha. Pulo-pulutong ang bunga ha. Very good oh. Ito, jackpot tayo dito oh. Ayan. Andyan na yung ilaw, di ba? Ah. Wala, hindi nga abot. Sandangkal eh. Yan oh, wala tayong tubig, sayang. Pero yun, okay lang. At least, malay mo mamaya, umakyat na yan.
Hindi tayo pabibili ng thunder na.
Lakas naman pagka inano mo.
Wala naman atang ano ko eh.
Na?
Wala naman tubig.
Wala nga, wala. Okay lang.
Sige, try natin kung yung usok.
Oh, sige.
Pwesto tayo pa yun. Ano tayo ba yun?
Maganda niyan, matalian niya doon. Sigurado, ano yan.
Bakit? Bakit tatanggalin mo?
Bawal mo yung kuya. Tubig.
Ah, oo nga no. Walang aakyat. Magaan yan.
Try mo pare.
Kailangan may tali doon.
Parang tang cutter ka.
Yan na.
Ang hina ng mga wrench na nabibili sa Ritsan, ano?
Puputol.
Oo. Mga maganda lang tingnan, pero pagka ginamit mo na, wala. Dapat mayroong ano doon. Ang ganda niyan, matumba sa ulo. Bumagsak. <laughs> Ah, kung nagkikayo, na kanya. Gadagadag.
Ito.
Kala ko nga natuyuan nung ano to, yung pala, natanggal nga yung cross joint. Kala ko ako, papayam, natuyuan tayo. Di, ana, natanggal yung sa tubo. Ayun, cross joint. Bagay, palitin na rin naman.
Nililipit ko ano ko yun. Sakya gas.
Sige, kailang yan.
Habusan na.
Ayan, buhusan mo na.
Ali mo na eh. Pwede pa yun.
Di, sige, pabuhusan mo na para pag ako hindi na magbubuhos. <laughs> Meron pa?
Meron po kayo. Oh, ay, anong ano?
Isang
Jamendero.
Tuklo.
800. 800 lang. Marami na ang mararating.
Nasa ano pa kuya? Nandito pa.
No, dahil pa pala, oh.
<laughs> Nga may paarga ako mga niyan. Full tank sabi ko.
Mahirap pag full tank, mahirap isalin.
<laughs>
Kaya ako, may ano lang, nag-ano ako, 800 ganyan.
Sabi ko full tank 1,000 lang pala yung pera ko. <laughs> 1-2 na sabi nung nandun. Buti may pera akong dala.
Wala magkano yung full tank ah. <laughs>
Lagpas ata ng ano yan eh. Wala naman. Awa.
Pwede, pwede. Hindi, walang load eh. Iitim yan pagka mabigat na siya. Yan, tapos na, tapusin na natin to. Sayang, papatubig po sana ako. Kaya lang, wala namang tubig. So, tingnan natin bukas kung mayroong tubig na yung delta. Sandali lang naman yan. Pagka ganyan po, hindi naman yan umaabot ng isang linggo. Ano naman yan eh. Minsan pinapakawalan lang nila yun doon sa kabila para priority nila yun doon sa kabila naman. Tapos sa pag ano, isasara na naman, dito na naman. So palipat-lipat lang po yan. Basta wag lang magsha-shutdown. Pag shutdown ang sinabi, nako po, yari tayo dyan. Matagal yan. Pero yan naman ay yearly nangyayari unless may problema at may sira. So yan, thank you, thank you pala kay ka-farmer Jonathan De Belen, ka-dog show. Meron pala silang show sa Araneta, mga ka-farmer. Ayan, malulupit ang mga kalaban. International dog show yan. So, pagandahan ng ano. Good luck sa'yo, brother. Sana manalo ka. <laughs> Thank you din sa pagdalaw mo sa mga tropa sa palengke, syempre. Nasorpresa sila ng gusto. So, ayan. Thank you, thank you. Hope to see you again. Sana nag-enjoy ka sa ating Pares Time. Yan, magbubulalo pa daw yan. Maraming ano yan, maraming food trip na pupuntahan. <laughs> So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.